Good evening, guys. Kainan na naman. Sarap ng ulam namin, yung bisugo. Ayan. Ay, bisugo ba yan?
Diyan ka pa,
Dito lang. Baka mahulog ikaw. Kain tayo. Naku po. Papa daw. Papa niya. Ito yung gusto ko.
Sarap ng ulam.
Ne, huwag mong tapakan yung ulo, anak.
Kagatin ka, bebe.
Iiyak si Ikay. Ikay. Oh, iiyak. Huwag ka umiyak, Ikay. Ang lalaki ng halaan, oh. Mataba ba?
Oo, ate, mataba siya.
Tama ko ng ano mo. Sandok. Tingnan natin. Bigay yun ng ano, ay dating ito nung yung hindi maingay na tao. Yung tahimik.
Bebe, wag, wag, anak. Oh, bebe, wag.
Kain na, kain na. Ang laki ng laman niya, oh.
Yung inihaw kaya, ate.
Ah?
Yung inihaw, nag-ihaw pa sila.
Inihaw?
Kuya, nag-ihaw pa.
Ba? Halika na, tita.
Nag-ihaw pa siya.
Nag-iihaw?
Gawa tayo sa sawan, no? Tuyo.
Nang kay mo nga kakanang dito, hindi na
Kalamansi.
Sarap nga nito, oh.
lang.
Ito, yung suka lang yan.
Sausawan mo yung suka.
O, kuya, oo. Hawakan niya, mama.
Sarap.
Hmm? O, hindi ka na naman kakain ng kanin.
Kain. Kakain.
Mamaya, kaya sumakit yung ulo mo.
Mataba, di ba, anak? Taba ba siya?
Ang sarap.
Wala hapon kumain ng
Oo nga.
Pulutan ang pag-ulam nila, ano.
Gusto nila pulutan.
Si, ano?
Wala kahapon na dumating kami, parang ano, bibitayin ka na. Kain, tulog.
Ah.
Upo, Pepsi, Coke, Sprite, 7 Up. Na lahat na.
Ang saan yung binili niya nga?
Andiyan.
Hindi nga dati pinatanda ko.
Oo.
Eh, taltalo mo tinala yung ako.
Bebe, bebe, wag mong kinukurot si Sky.
Kuya? Sige. Wala naman ano, may ba?
Hoy, ikaw nagpapahuli ka na naman ah.
Tara na ah, kain na.
Kumain na, Liza, sabay-sabay na.
What? Ba't apay tadata do?
Halika na, Alaysa.
Sige na. Tawagin mo si kuya mo, kakain na.
Sarap.
Sige na.
Nangana ko muna napamutan.
Saan siya mga nangan?
Yung ito nga si Maria, Maria ta.
Ang garod.
Ah, sinigang mix ko lang.
Bebe, wag mong tuktukan si Sky, anak, kawawa siya.
Wag anak, wag. Kawawa man. Hi, love, love mo siya. Love, love. Love, love.
Bebe, urong ka pa doon, anak, sa gilid doon, please. Bebe, huwag ganyan si Bella po. Love, love lang po, ah. Oh, andyan ka na naman.
Ay. Ay.
Ay na, yung butchog mo, yung nauna.
Ayan pala. Harap.
Urong ka dito, anak, para may maupuan si Tito, ah. Para tayo.
Hindi siya uupo.
Tama lang ano na ano.
Ano?
Kuya, urong ka doon. Bebe,
Nasaan na yung kalamansi natin ni Alay?
urong ka dito, kuya. Kuya, hindi ka nakikinig. Urong ka dyan, sabi ko po.
Pahingi ng sabaw nun pa.
Diyan po.
Doon sa ano. Asan na yung baso natin? Ha?
Ay, may ano doon, mangkok na.
Sarap, oh. Pagkain dito.
Ayun kalamansi.
Mahulog ka. Ganon.
Morning guys! Ito yung kaganapan ngayong umaga.
Hi guys! Good morning, beautiful people.
Ito yung ulamin namin ngayon.
Tatay, oh.
Lagyan ng manok.
Ayan, yan. Pwede yan.
Talagang sakto talaga sa'yo to.
Oo.
Ito yung chef cook namin.
1.5 to ha. 1.5.
Kaya isang kayang kabaong nito.
Ito yung manager namin eh.
Isang kabaong ba ito dito? Bakit meron kayong ganito kalaki? Oh, splash pa oh.
Oh.
Plus nga yan.
Galing sa Dubai?
Ayaw magpakita ng mukha. Ayan, peace daw.
Kaya Ate Mau.
Kay Maure?
Oh, dinala niya ng Saudi.
Ah.
Alay, Sami. Ayusin mo na yan at alis na tayo.
Tara, tara sa bahay.
Hugasan mo na yung mga ano dyan dapat hugasan.
Para naman siyang ano.
Amo, amo, amo.
Asa na sila?
Ito, natulog pa talaga.
Tara na, tara na. Ayan sa yung mga riders.
Ito, gising na pala. Wala si Bob.
Umalis na kanina. Uy, wala, walang laman.
Umalis.
Oo.
Hindi.
Nasa yung mga riders. Tara na, punta tayo.
Wala na.
Wala na eh, oh.
Wala si Bob. Patay tayo dyan.
Tayo tayo dyan. Oh, ayan yung manager namin, oh. Oh. Kababa lang yan, galing sa ano yan.
Saudi.
Anong bundok?
Sagada.
Sagada daw. Nagdala ng Igorot. Pinabalik uli. Ayan, alis kami ngayon. Naghahanda na. Ayusin ko lang yung sakyan.
Dapat pinadag 2, 3, 2, 4, 6, 8, 10. Oy guys, kain tayo ng halo-halo.
So, kain daw ng halo-halo.
Halo-halong pacham, pacham, pacham na halo-halo. Halo-halo ng mga taga-Pangasinense.
Yung almusal namin yan. Halo-halo.
Mainit. <laughs> Hindi, sakto lang yan para fresh.
Baka pag angat ko eh.
Ay, wala. Malawang masyado yan. Pangdabyanan na talaga. Parang kay Jocelyn na yan.
Kanila.
Kilala ko yun. <laughs> Bastos ka.
Gatas na. May gatas pa ron. May gatas dito.
Ang aga naman. Wala pa
Oo.
Aga.
tayong breakfast na may halo-halo na.
Oo, masarap na yan. Hindi na.
Ayos to. Nasaan na garod ay si tita?
Ha?
Nasaan na si tita?
Ito yung chef namin.
Nagmamarites nung sa
Mamarites ko yun.
Ito lang ang baso ang kunin natin para ano. Nalalangaw na ito. Ang aga naman. Oh, kara. Halo-halo.
Ay!
<laughs> Yung manager na kapos. <laughs> Kinapos na, inubos na lahat kagabi. <laughs>
One time, big time lang yan.
7,000 ang talo ko sa sugal kagabi.
Saan naman?
Sugal.
Huwag ka na nagsusugal.
Dami ng talo kagabi. 25, 25,000. Ubos ang 25,000.
Patay.
Patay tayo dyan. Wala na tayong pang happy-happy ah.
Meron ba? Ba't mo?
<laughs>
Eh, dami nating sisingiling utang dyan.
Eh, ang problema ko makakasingil.
Oo, matik yun, matik lang.
Babayad.
Ba, kung di makakasil, punta tayong barangay.
<laughs> Sa barangay tayo magbablog.
Oo, huwag kang mag-alala. Basta punta muna tayo ng Krayats, ha?
<laughs> Punta kami ng ilog.
Pampalamig. Palamig ng ano.
Oo.
Katawan, pati isip.
Hmm?
Walang mais to, ah. Ay, meron.
Nasaan na si tita nga eh?
Nagmamarites doon.
Ba't ang dami naman natin, ang dami nitong kinuha mo?
Binilang ko lahat na. Alam ko, nandito pa yung mga bata po. No, eh, tinakbo naman na pala ng bagyo. Eh, kang si kang.
Ang aga.
Alam ko, pupunta pa tayo ng...
Hello, hello, hello!
Tuwan, tuwan.
Yan, nandito na kami ngayon sa ano, resort. <laughs> Hi sa vlog.
Ay, ube.
Ito yung pinsan ko, isang pinsan ko.
Ube na ata.
Gumagawa ng halo-halo. Una yan. Para naman ng ano yan.
Halo-halo ka rutay.
<laughs>
Pampagigkan di pampaminsanan. Kapay.
Sapay, try ko ang kuskus.
Huwag kuskus na.
Tapos ito pang turkey, ano, turkey.
Turkey.
Kusilyaw.
Oh.
Tumasikaw.
<laughs> Tapos ito yung, ala, inihaw na ano, inihaw na tilapia. Sarap. Ang daming pagkain doon doon.
Ayan.
Tapos meron silang may pa-ice drop, unlimited na soft
Doon na sana namin lutuan doon eh.
Lagi tayo.
drinks. Ala, karami.
Yung gasol pa, dito na tayo sa ano.
Spaghetti.
Ito ang nalay ito pabasay.
Ay, yung ano, yung pakbet. Sarap ng pakbet nila, oh.
Ano kayo kay?
Grabe. Oo, ang dami.
Matching prutas na. Ayun si Buntes. Ang liit ng tiyan, mas malaki pa yung tiyan ko. <laughs> Ganda dito.
O, tama, imam.
Si Skyler, si Belanji. Uy, sarap na sarap sila dito.
Kaya, maday.
Mm. <laughs> Oo, mahangin. Sarap, Sky?
Tay,
Gusto mo dito, love? Ha? Gusto mo dito, anak? Gusto mo dito, Kakay?
dapat na talaga
Gusto mo dito? Gusto nila dito kasi mahangin. No, nak? Si Bella! Si Bella yan magising. Magising, makatulog yan si Bella. Kakay, mamaya tayo magliligo, ana. Na, kakay na. Ligo tayo mamaya. <laughs>
kasano nga hindi kung tayo ginap.
Wala, tayo na maggawa na ano, gumagawa ng halo-halo.
Kapete rigado na ito sa kay kami ay.
Ah, ikaw mo dyan tao. Hiwang-hiwang ton.
Nga, kami mo na ito isan.
Ito yung maganda kong ano, maganda kong hipag, oh.
Mabaw.
Hmm? Si ate mo.
<laughs> Mukhang Haponesa.
Saan na si ate?
Isa pa ito, oh, kagaganda nila. Buntis yan, pero hindi mukhang buntis.
Hello. Oo.
Asan ba siya laki?
Si Papa na busy-busy.
Ah. Nay?
Ay!
<laughs> Ayun, doon na nilalagay yung yelo.
Halo-halo ka rutin.
Ay! Ay, ay. Doon tayo.
Sige nang i-video mo kita mang ato
Pakita natin. Oo nga. Ayun yung mga gwapo, oh. Mm. <laughs> Gwapa. <laughs> Ne, ayun si tita. <laughs> Ala, ayun na sila tita, oh, naliligo na. Sarap naman. Hi! <laughs> Hi! Kamay ikaw. La? <laughs> Maano, mababaw. <laughs> Ay, tita. Flowing ito, guys. Flowing doon siya palabas doon ng tubig. Doon. Tapos, yung ano niya, yung tubig niya, bukal daw. Spring siya, spring. Tingnan nyo, ang daming tao. Oh, nahuli lang kami ng konti, wala na. Yan, mga pinsan lahat yan. Kamag-anak, mga biyanan, balae. Mm.
Ito yung cottage namin guys. Hanggang dun sa taas. Baba, taas. Ganda, no? Ano na dito? Baka mahulog tayo dyan. Ayun si tita.
Bakit ito? Hindi siguro.
May pa-cottage. Ayan ay, magjowa. Oh.
Yung ano, yung kasama nito namin, oh. Saan mo kinuha ito?
Mahangin naman. Hmm? Bloke sana ah.
Yo, ako magkaroon.
Mahirapan ka niyan, kapatid.
Ano ba ito, kuya?
Ay, pag maliit na ihampas na lang. Oo.
Anong nakabaunan ko, kuya?
Siyempre, buntis kasi asawa, walang magawa.
Kasama ito.
<laughs> Pagbibigyan talaga, mga astig yan, pero pagdating sa asawa, oo.
Ah, total.
Sige.
Wait, ito lang open niya pa ito, Bluetooth.
Kuya.
Bluetooth. Oh, magkulit na yung cellphone. Yung mau susaryo ata.
Wala, no?
Yung kagabi.
Kita yung matay baka lubat.
Ang sarap nito. Ba't hindi nila kinakain?
Masarap mo.
Ang lasa, ano?
Wala sa'yo.
Yung tito ko yung nagtimpla. Basta naglilitsyon kami, yun yung nagtitimpla.
Ito.
So, bakatan mo nga, tabot at ano.
Anya nga iti pagkastan to pag-crack, wala tayong tela na ano, malinis.
Hindi, sa supot na lang, tapos ihampas na lang niya, no?
Kabil mo la suko.
Asan na yung malinis na baso na pagkakainan natin? Ano yung may
Ito na yun. Yung tamo. Ang mo kami ni laot-laot.
Feeling ko kasi magtitimpla tayo. <laughs> Oo. Sinipa-separate pa yung Ricardo. Asin ko rin nagparang.
Yung marunong samat tayo. Marunong tayo aysin.
Basta ata na yung napagod na tayo. Kung yung mga plastic, ang
Ang sarap po, pati yung tilapia.
yung pakbet, masarap.
Kaya nga. Yung baso ko, ito, ayun pala. Ito ba yun? Saan yung unlimited natin yan? Umiinom si kuya mo.
Alin?
Sinasabi lang niya sa akin yun.
Drink ka ba
Ah, soft drinks, ubusin mo na. Ayan, dito na sila, Jeff. Oh, pinsan ko. Ayan, parating. Tuloy, pasok po.
Tuloy.
Ayun, may yellow.
Tatlo na lang, ate lang, wala namin.
Ayos yan. Dumaan kami doon kanina.
Ay, tatlo.
Pero yung mga kasama ninyo, nakausap namin, doon sila nagteritoryo sa tabi nila, tita.
Oo.
Sa'yo ba ito, te?
Hindi nga eh.
Dapat katangan ta buluking ayos ka.
Yung ano, yung... Ay, ito, painumin ko nga muna sila, Sky. Nakalimutan na magpainom ah.
Tahimik eh, oh.
Busog.
Busog. Yan, inanda na na aming misa. Kakain na kami. Alaysa!
Suplada sa personal si Eliza.
Oo. Ito yung cottage. Yan, yan. Maganda. Maganda may taas. Daming tao.
Ibaga da 65 days to 70 days. Sulutan ko na da. Uno nga napintas siguro dyan, ko na talaga.
Oh, say hi lang sa vlog ah. Mga busy ang boys. Mamaya ito lalabas, mamayang gabi.
Nasa YouTube na tayo mamaya.
Oh.
Nasa YouTube na tayo mamaya. Panalo na yan.
Yan yung luto namin. Pulutan. Saka yung ano, bibiyan. Yung isa naman. Yung pabo, yung turkey. Kasiyahan dito ngayon. Bago lang to, parang bagong ano lang. Open dito. Maraming tao.
Pinara na ka.
Ay, pulutan.
Pulutan.
Pinagtulong nga tulibasag.
Sige, pwede kayo lumusot sa akin ngayon, pero hindi ko alam kung makalusot kayo ng Carmen.
Paano damagan?
Wala, by ko lang, by hand lang, by chance lang natin, sir. Wala ka, tayo mo tayo eh. Sige, latang ko na. Kadako.
Dito yung umpukan.
Ashar!
Sila mother ay hindi pa sila kakain.
Ashar! May tatakain ka muna. Uy, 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 kumain sila.
Ala, ala, malalim dyan. Hoy, hoy!
Asa na, asa na, asa na?
Malalim dyan, malalim!
Ay.
Ne, punta ka na!
Hindi, kababae din.
Pupunta talaga eh, oh.
Bilisan mo! Oh, hoy!
Tatalon siya.
Halika na dito, halika na.
<laughs> Hindi na mamansin.
Kain ka muna, kain.
<laughs> Hindi na mamansin. <laughs>
Yung tsinelas mo, ah.
Kain na na.
Pahingin ng kutsara, Papa. Bigyan mo sila nito, oh.
Ay, naku.
Kunti lang yung kanin mo. Ay, may pakbet. Ang sarap ng pakbet nila. Hindi na ito pakbet. Parang karne na ano. May sahog na gulay. Sarap, oh.
Takot kang takot. Takot. Takot ka takot.
Yung mga lalaki andun, oh, kainan.
Ano, manager? Anong lagay? Ayos lang.
Talunan!
Papatalo ka kasi.
Dating mo di mo mang mga
Kaya kain na.
Amo, nagrigat na mga yaban.
Ramana mang.
Yung mga pagkain dito ngayon.
At type ngayab-ngayab. Magbukas ka ba ng tuna? <laughs>
<laughs>
Kahit talunan ka sa kinain. <laughs>
Kinulayan ni Nani ni Jarel.
Isang luto ba ito? Magkahiwalay.
Walay.
Uwi na kami, guys. Yan na si Papang. Si Ikay. Ito si Bella. Ha? Pwede ba dyan dumaan, par? Ay, dito talaga ang daanan. Kiraan po. Ni, bakit ay? <laughs> Bakit yun? Ingat kayo. Ayan na yung pinsan namin. Uwi na rin sila. Sa Binalonan pa sila uuwi. <laughs>
Ay, guri kayo!
Ne?
Gilbert! Sumakay ka na doon ata! Bitin mo yan, oh.
Pauwi na kami sa bahay nila tita. Ang ganda dito sa kanila, oh. Ay, mais pala yan. Mura ba ang mais dito ang kilo?
50?
50? Ganon din sa amin.
Yung ano, yung naluto na yung binili ko naman, isang luto
Ay, luto na. Eh, yung hilaw, ang kilo?
Hindi ko lang alam. Uploadin mo ngayon, Alexa.
Wow.
Asan na si tita? Eh, ba't garod hindi dito sumakay si tita?
Kukuha ng gamit. Sabi niya,
Eh, ang kukuha yung mga lalaki.
wala. Ay, yung baboy pala. Titignan pala yung baboy ni Mama.
Saan?
Doon po sa labas. Ay, di ba sabi niya bibili na sila pagkain ng baboy?
Tita doon.
Bibili ata ng baboy sila.
Tita! Tita din.
Po.
Ito natin. At tita din.
Oo, dito papunta na sa atin, di ba? Opo.
Tita!
Po.
Doon, rice.
Parang matino ah. <laughs>
Siya. Ang laki ng boses eh.
Oo.
Nakikita na rin siya eh.
Dinadaan lang na niya tayo sa kakyutan niya eh.
Hindi alam mo ito.
Alin?
Ito.
Oh.
Kabago doon.
Ayun si tita yata yan. Ay, hindi pala. Naglalaba. <laughs> Makitid ang daan dito, nakakatakot. So ito guys kasi yung dadaanan ng sasakyan. Kaya natatakot ako, sabi ko kay Papa, bababa ako. Tapos sisenyasan ko siya. Ayan oh, nakakatakot magkamali ka dito, baka mahulog ka dyan oh. Tapos ito pa, baka sumabit pa siya dyan. Nandito na kami. Doon namin pinarada yung sasakyan doon. Nagparada kami dyan, okay lang ba? Ah, okay. <laughs> Mga ano namin, yung mga pinsan din ah. Ay, nako. Na si Papa. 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 Mga mukha na tayong bruha. <laughs> Sarap ng maligo. Maliligo uli ako guys. Kasi hindi ako nagbanlaw doon. Para ano, presko. Isang ligo pa uli dito. <laughs> Ang daming ano, kamatsili. Alam niyo ba ang kamatsili? Teka lang, papakita ko. Ay ano, ang daming bunga. <laughs> Ayan. Oopsie. Dami ano. Kaya lang na ano na yata pa, ang nasira na.
Alin?
Yung kamatsili, yung mga bunga niya.
Oo, oh, natuyo na.
Overripe na ano.
Overripe.
Natuyo na. Bumuka na. <laughs> Yung iba natuyo na. Ayun, dun yung sunog noon. Pero ngayon okay na.
Hello!
Ayan yung pinakagwapo na ano, pinsan ko na.
Welcome to my vlog! Hello!
Medyo may ano.
Hello!
<laughs> Nauna pa kayo pala.
Sakto.
Ha?
Welcome to my guys!
<laughs>
Dumami kayo, ano?
Opo. Ano?
Kamusta iPhone 90?
<laughs> Init. Ayan si Sky. Ayan si Kakay. Oh, hi Kakay. Andiyan na si Bella. Tabi kayo ni Ate Bella. Bella, tabi kayo.
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan nyo din po akong thumbs up!